Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay isi-share ko lang yung karanasan ko na subukan mo na rin ba na meron kang accidentally na na-download sa iyong cellphone, tapos pag nag-browse ko na sa social media, nagbubukas ka ng iyong social media, ay naunahan ka na ng mga ads o advertisement na which is di mo alam kung saan nanggagaling yung advertisement na yan. Katulad niyan, nagbubukas ako ng aking Facebook, yan. Tapos maya-maya ay lumalabas na automatic yung mga advertisement katulad niyan. Lumalabas na advertisement. Blurred ko na lang kasi baka ma-copyright tayo. Okay, so yan yung mga advertisement na di ko alam kung saan nanggagaling na kung minsan sabi ko sa sarili ko, ano ba yan? Hindi ko naman kailangan to. Talagang inuunahan ka yung mga advertisement na yan, which is meron ka palang dapat gawin na simple muna. Dapat pala matanggal, ma-delete mo yung mga advertisement na yan. So ang ginawa ko kasi, nag-search ako sa YouTube na ang daming mga kailangan mong i-turn on, i-turn off, ganyan. So which is isa kalahating araw ko ginawa to, nag-search ako na which na andun pa rin. Ang dami ko nang tinurn off, mayroon na akong mga na-delete din. Kaso nga lang ito pala yung pinakasimple na gawin natin pag ano. Katulad yan, nagbukas ako rin ng aking Facebook. Yan, talagang yan. Tapos, may lumalabas naman advertisement yan. <laughs> So, talagang ano. So, ito pala yung pinakasimple na gawin natin. Kailangan i-delete natin yung mga accidentally natin na na-i-download. So, start natin. Punta tayo sa ating settings, sa ating cellphone. Yan pala yung pinakamadali, pinakasimple. Ang dami kong sinearch, ginawa, pero hindi umubra. Andyan pa rin yung advertisement na automatically. Pagkatapos, i-click mo yung settings, scroll down mo, at hahanapin mo yung apps. Okay? So, scroll down muna natin. Yan. Hanapin natin yung ads. Yan pala yung dapat kong ginawa nung una. Tulad sabi ko, yan na yung apps. Nakikita natin at ipipindutin natin yan. Okay? Pag pinindot natin yan, ay lalabas yan yung mga ads na ating na-download sa ating cellphone. So, yan ang dami ko. Sa aking cellphone ay marami kong download, pero yung iba, ginagamit ko kasi sa trabaho yan. So, yan, siguro matanda mo naman yung mga panghuli mong i-download, di ba? Accidentally. Kung di mo kailangan, mas maigi i-delete mo na lang kasi baka dyan nanggagaling yung source ng mga advertisement, which is di ko na videoan, pero magbibigay tayo ng example kung paano. Yan pala yung pinaka-easy way. Ang dami ko talagang Sinearch, trinay, advice ng mga ibang YouTubers, kaso nga lang di pa rin umobra. Andyan pa rin yung application na yan, na which is naka-download, na walang pangalan. By the way, hanapin mo yung na-download na walang pangalan. Kasi yung sa akin nagpapop up tapos biglang nawawala. Kaya nahirapan akong hanapin yan. So talagang hinanap ko isa-isa, hanapin nyo isa-isa, matandaan nyo naman siguro, tingnan nyo yung walang pangalan na application. So which is, example lang natin na ito. Itong upload na makikita nyo is i-delete natin to. Example lang kasi di ko na videohan yung accidentally lang talaga napagtanto ko na yun pala yung na-delete ko. So example, itong upload ang i-delete natin, okay? So i-click-click lang natin yan. Tapos pag na-click natin yan ay lalabas ito. Okay? Dito sa may baba, huwag mo munang i-delete ng diretso. I-force to stop mo muna. Okay? So pagkatapos niyan, i-uninstall mo na para matanggal na yung apps. Yan pala, napakasimple. Ang dami ko talagang ginawa, mga turn on, turn off. Kasi yung una man dati, okay naman yung cellphone ko eh. Which is talagang mayroon lang akong accidentally na na-download na yun ang pinanggagalingan ng mga advertisement. Pag binubuksan ko na yung aking cellphone, kahit anong bubuksan ko, nagbrowse ako, nagbubukas ako ng aking social media, Facebook, YouTube, nanonood ako. Yan na yung mga nangunguna na. Kumbaga, <laughs> inaagawan na ako ng mga advertisement, nagpapop up na automatical. So yan, napakatapos nyong i-download, yan ay okay na yan. Uni-install, sorry. Tapos balikan nyo na lang sa cellphone nyo, magbukas kayo ng mga ads nyo para sa ganun makita nyo kung okay na siya. So yan, ganun lang kasimple. Yung as my experience, yan yung aking ginawa at napaka bilis. Nung pagkatapos niyan, nagtry akong nagbukas ako ng aking mga social media sa may Facebook, YouTube, trinay kong mag-browse. Wala nang yung lumabalabas na parang <laughs> ang tawag doon, lumalabas. Pag nagbukas ako, automatic nagbubukas na rin ng mga yan, yung mga advertisement na yan na which is di ko alam kung saan nanggagaling yung mga source na yan. So sana nakapagbigay ako ng konting idea. Ito yung muna yung gawin nyo kapag in case na mangyari ito sa inyo. Kasi napakadali, tulad ng sabi ko, kailangan i-delete natin yung application na na-download natin or accidentally na na-download natin yan. Katulad sa akin talaga yan, talagang sumakit ang ulo ko kasi nga almost, tulad ng sabi ko, almost isang araw at kalahati ko yan. Kasi nga pupunta na sana ako sa mga gumagawa ng cellphone para magtanong kung paano. Buti na lang medyo malayo. Kaya sabi ko, gawa muna ng paraan. Search, nandiyan naman yung YouTube. Mag-search muna tayo. Nag-search ako. Kaya yun, sa awa ng Diyos is nagawa ko naman ng na-resolve ko itong plano to, na-discovery ko na yun pala yung una nating gagawin. Kailangan natin i-delete yung mga application na na-download natin, yung mga panghuli. Kasi baka doon nanggagaling yung mga advertisement na bigla na lang lumalabas pag tayo ay nagbubukas ng ating cellphone, nag-browse. So, yun. At maraming maraming salamat. Yan yung nangyari sa akin. Shinare ko lang. Yan, pag nagbubukas ako is automatic talaga nagbubukas. Kaya kung minsan na talagang mapapaano ka, mapapamura ka. <laughs> Kasi nga automatic na lumalabas. So, ganun yan na experience ko. Ganun din ang gagawin nyo if ever na maranasan nyo yung magbukas na automatically ang iyong mga cellphone. At sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman patungkol dito sa mga automatic na lumalabas na advertisement sa ating cellphone. So, sana maraming maraming salamat at itry nyo rin. Kailangan yung i-delete. So, maraming maraming sa inyong pagsama. At ako pala si Ronnie, kasalukuyang isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong videos. Have a nice and great day to all of you.